Araw na naman nga ngayon ang pagtitinda namin sa San Pedro. Gumawa nga ako ng naka-platter kasi yung kasamahan ko dati sa Japan, order nga siya nito, taga Cavite nga siya.
Umorder.
So yun nga, meron din nga siyang negosyo, mga pagawaan naman ng mga pabango.
Sinabay.
Sabay na nga niya sa pagtitinda namin sa San Pedro. Para doon na nga namin i-book sa pinupwestuhan nga namin.
Ihahatid.
Ihahatid nga lang nga din kami ni Geraldine papunta nga ng San Pedro kasi si Gerald na naman nga ang kasama ko. Kasama na nga namin yung mga bata sa paghahatid nga sa amin. Hindi naman kasi pwedeng iwanan din ni Geraldine yung mga bata kasi mamaya-maya nga aalis na rin si Carlos para nga magtinda naman ng pares.
Hindi naman
Bago nga kami makarating ng San Pedro, merong dalawang umorder nga sa amin.
Bago
Dito nga lang nga to sa loob ng Bilibid kaya idinaan na nga lang nga namin.
dito
Meron pa sana sa Alabang, ang sabi na nga lang nga namin na nakapwesto nga kami ngayon sa San Pedro kaya hindi kami makakapag-deliver.
meron
Pagdating nga namin dito sa may bandang S M, medyo traffic na naman. Yung isa nga ang nagpapadeliver, dito din siya sa Tunasan.
yung
Sabi nga niya sa akin, kahit gabi na kami mag-deliver, eh okay lang din daw.
mag
Alas singko na nga kami nakarating dito sa pinupwestuhan namin.
medyo
Medyo mainit pa nga nung pumwesto nga kami. Pagkalatag nga namin ng mesa, chinat ko na nga si G na nandito na kami sa pwesto para nga makapag-book na nga siya ng Lalamove. Para nga dun sa platter na in-order nga niya. Yung katrabaho nga ni Geraldine dun sa Maytronics sa Filinvest, hinahanap nga siya, akala niya kasi si Geraldine yung kasama ko ngayon.
yung sunod
Sunod na din nga yung mga customer na dumating. Meron nga akong mga nakausap sa page. Bibili din nga pero ipapalalamove na nga lang nga din kasi sa Santa Rosa pa nakatira, medyo malayo din kapag pupunta pa nga dito sa may San Pedro.
page. Nanonood.
Nanonood din nga siya ng mga vlog ko. So yun, maraming maraming salamat sa support.
Mag
Mag-aalas sais nga, dalawa na nga lang nga din yung natira.
medyo
Medyo kinulang nga yung tinda namin dito kasi maaga pa lang, naubos na nga. Yung dalawang natira na nga, sila na nga yung bumili.
at yung
Ubos na nga yung paninda namin, wala pa nga yung Lalamove na kukuha ng order nga ni G. Maya-maya nga dumating na rin siya.
medyo
Medyo naligaw nga yung rider kasi namali din ang pin ng lugar kung saan nga niya pipick upin tong pagkain. Doon nga daw siya unang napunta sa may Mercury ng Pacita.
dun
Kaya natagalan din nga siya sa pag-pick up.
kaya
Itong platter nga na to sa Dasmariñas nga siya dadalhin. Nagdagdag pa nga si G ng tatlong tab. Para nga mag-eksaktong one thousand na nga yung babayaran niya.
para
Tulad nga ng nabanggit ko kanina, kasamahan ko siya at katrabaho ko nga siya noon sa Japan.
tulad pag
Uwi nga ng Pilipinas, nagnegosyo din nga sila nung kapatid niya ng pagawaan nga ng mga pabango.
so meron check
Din nga silang F B page. Check nyo yan kasi baka gusto nyo rin.
actually
Actually guys, nakabili na rin ako ng product nga nila sa Orange App.
so
Sobrang nagtatagal nga yung amoy niya kasi oil based nga siya. So yan, shout out sa U G, baka naman, vanilla lace lang. So yun kasi yung pinaka-favorite ko nga sa product nila, inspired nga yun ng Victoria's Secret. Gusto ko talaga din kasi yung mga matatamis na amoy, kaya yun talaga rin yung pinaka-favorite ko nga sa product nga nila.
red.
Bukod sa naglo-long last yung amoy niya, napaka-affordable pa nga ng price. So yun na nga guys, nung na-pick up na nga yung pagkain, nagligpit na nga rin kami ni Gerald.
Price.
Yun na lang din kasi yung inaantay nga namin para nga makauwi na kami.
Yun. Tuwang
Tuwa nga si Gerald kasi nga maliwanag pa nga uuwi na kami.
chinat
Ko nga si Gerald din na magkikita na lang nga kami sa may Villa Carolina kasi nga may i-deliver Deliver pa nga kami doon na isa.
Idinaan
Na nga lang nga namin dito at nilakad na nga lang nga namin ni Gerald papunta nga rito sa bahay nga nila. Siya naman sa TikTok ko nga siya nakausap na o-order nga daw siya.
siya. So yun yung
Mga nanonood din sa akin from TikTok, maraming maraming salamat din po.
paglabas.
Labas nga namin dito sa may subdivision ng Villa Carolina, ando na nga sila Gerald din nag-aantay. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!